Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel. Ma support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank Ayan.
Marios Vlog, thank you very much. Mga, kal- mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay. Ayan, good morning po sa ating lahat mga karang kalangga. Mga karosyel dyan, good morning po sa inyong lahat. At uh, ngayon po ano, maagang maaga tayo para sa ating uh, bagong misyon. At ngayon po ay papunta po kami ng Camarines Sur. So, ngayon po mga karosyel, nandito po si Kaison.
Hello po, shout out po.
Maaga pa rin siya.
Yan. Dito po tayo ngayon sa ano, sa Dait.
Ayan. Mm.
Kasama natin sila Dudong. Nagbisita tayo dito. Uh, mamaya, pa-CamSur din tayo mamaya.
Mm.
Ibang, pero magkasunod lang tayo.
Ah, sunod na lang tayo.
Oo.
Oo.
Oo, susunod lang ako sa inyo.
Ay, ayan po mga mm, ayan po mga karosyel, uh, support po natin Kaison Vlog.
Ibang ibang destinasyon. Ayan po.
Ayan, uh, support po natin.
Support po na support po sa aking munting channel, Kaison Vlog po. Maraming salamat po mga kalangga, mga ka-Rochelle natin.
Rochelle. Ayan, no. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Siyempre, unang-una po, huwag po natin kalimutan na suportahan ang Team Rochelle at ang uh, si Roelofmalalag po at uh, Rochelle Reychellemoralesvlogs uh, at siyempre po ang Roboys Rugals. Sana po huwag po natin kalimutan na suportahan. Ayan, maraming maraming pong salamat sa lahat. Ayan, samahan niyo po kami hanggat sa aming lalakbayin papunta ng Camarines Sur. Ayan. Ngayon po naghihintay po tayo para kila Dodong at uh, susunodin po namin si Rachel sa kanyang bahay ngayon. Ayan nga po si Toto, nakaready na po kami. Ayan, maraming salamat. Bye-bye.
Opo, ganyan po yan, kahit hindi yan walang ligo yan ngayon kasi malamig man. O, di ba? Alam niyo kung bakit pula ang sapatos niya? Yung sombrero niya pula.
Ayan po, naka-live si <laughs> naka-live yan si Alpi.
O, di ba? So, seryoso ka ba sa lagay mo na yan?
Ayan.
Kaya Mario, seryoso ba si Toto sa lagay?
Ay.
Tala, sila Toto. Opo, magkakambal yan talaga. So mga kasi makalangga, maraming salamat po sa suporta.
Ayan. So ngayon po mga naka-ready na tayo mga kalangga, mga karusyel. At hinihintay lang po natin si Toto, ah, si Dodong.
Nag-intro ako.
Ayan po.
Ready na ba yan? Ay, grabe. Ay, tama-tama bro. Terno talaga, Bulls, twenty-three, sapatos, Air Jordan, grabe oh.
Ay, oo. Ayan po, so ngayon nag-iipon-ipon na.
Talagang naka-read. Talagang naka-read kayo ngayon ha.
Ayan, nandito na po si Alex Librada at saka si Glaiza para sila po magmumotor lang papunta doon. Ayan.
Mamotor lang kayo bro.
Ayun ang kuha na oh.
Ay, grabe.
Gra.
Ay, ay grabe sa biro.
<laughs>
Ano po sa lahat? Advance sa Happy New Year.
Matrabaho kasi yung GoPro, ano?
Ayan po mga ka-Rochelle, nandito na po tayo sa bahay ni
Oo. Eh,
Transfer mo.
uh, Rochelle para sunduin po kasi siya po ang kasama rin sa ating papiding sa Camarines Sur. Ayan, uh, masaya po ito mga ka-Rochelle.
Tapos,
Ay, sinaning, sinaning, sinaning.
Here. Where's butter?
Ay, Boninay!
Butter.
Andun na nag-motor na motor.
Mm-hmm.
Kakagising mo lang.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, Ninay!
Ayan. Ayan po mga ka-Rochelle. Sa ngayon po, ano kung nakikita nyo yung uh, dalawang nakamotor na yan. Yung nasa unahan po si Alex yan. Itong nasa hulihan si yung mag-ama po ni Alpi. Kaya nagmotor lang po sila at kami na po dito si sa kotse sila Dodong, si Langga, uh, at saka si Toto, si Glaiza at si Marios Vlog po dito sa kotse. Kaya magkakasama lang po kami, yan, magkumboy lang. Nasa unahan yung nakamotor. Ayan, sana po ano, wag naman umulan kasi nakakaawa man pag umulan. Ayan. Ayan, malapit na po kami ngayon sa Sipocot. Papunta na po kami ng sa Papiding. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumasama sa amin. Ayan.
Sa ngayon po, ano, nandito na po tayo sa Sipocot, pero ayan, umulan na po. Grabe. Awa man yung nagmumotor, talagang walang hinto ang uh, ulan dito. Kaya ito patuloy lang po at saka matraffic na ngayon dito sa bandang Sipocot. Pero malayo pa po yung aming lalakbayin, malayo pa, wala pa lang tayo sa kalahati.
Hmm. Glass two months ago ka pa nahiga.
Tapos,
Glass two months ago.
ano?
Ago? Ago?
Ba, ba naman dito.
Lakas ng ulan dito.
Saan daw yung ano doon, venue? Doon kay ano lang din?
Sa, sa ano, sa canteen.
Aw.
Hmm. Ano, wait lang guys.
Doon naman, ang pangit ko naman doon.
Ito public ko man.
Nakanganga naman ako doon.
Ito man.
Ay, hindi pala.
Nga, alam na.
Wait lang, nasa resort po tayo na. Ano ba?
Ayan, sa ngayon po nagkahiwalay na yung dalawa, si Alpi nauna na po. Ayan o, kasi nag-live uh, pa ito si si Alex Librada po. Ito, ano, kasi habang umuulan nag-live po siya doon sa Sipocot. Kaya ito hin, nakahabol din siya kasi nag-stop over pa rin po kami. Ayan, hanggang dito na, na muna po itong ating video nito. At uh, abangan nyo na lang po yung uh, susunod. Maraming salamat po sa lahat.